Eto na ang kampihan, sabi nga ni Nela, meron siyang testigo. Eto na, ang nanay ni Nela na siyang nakasaksi sa aktwal na paninilip ng kinakasama ni Jenny.
Hala, hala.
Ces, humarap ka na.
Kapal ang mukha mo ah.
Ay! Ah,
Yung asawa mo masyadong... Ha? Dalawang
Ayos nyo lang yung C R nyo.
Dalawang beses yan, ha? Nakita ko siya, ha?
Eh, nangungupahan niyo, di ba? Nangungupahan kami, di ba?
Ang tagal niyang bumalik. Bumalik umakyat. Siguro nag... Nag... Nagga... Nag... Ah, ano na, nag... Asawa mo! Ha?
Ayos nyo lang yung C R nyo, ganun na lang yun.
Tapos, ha, sabi ko pa sa asawa mo, oy, oy, ginagawa mo dyan?
Ayos nyo na lang. Ang asawa ko, di ba?
Eh, yung anak ko po yung naliligo nun, ma'am, ate ko rin, siya po.
ah naliligo. Oo, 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 oo.
Kumbaga po, nagkaroon po ako ng kutob na, dalawang beses eh. Tagal umakyat, siguro nag, ah, ganon.
Dalawang beses tapos marami.
Eh di, nung pangatlo, sinundan ko na.
Di maintindihan sa inyo. Wala naman po.
Ate ko rin, yung butas. Imbis na takpan niya, yung mata niya yung nilagay sa butas.
Bakit hindi kasi tinakpan nga naman. Kasi.
Okay.
Kaya, kaya nga sabi ko, hoy, anong ginagawa mo dyan? Naglalaro ka? Ano, tago-taguan?
Anong sagot?
Ano, makikisi, ano, mag-C C R daw po siya.
Hmm.
Mag-C C R ka na meron kang narinig na nagtatabo ng tubig? Ano yun? Kung gusto mo lang ng ano, ba't yung asawa mo anong pagtiyagaan?
Ah. Gaano katagal na kayo nagrerenta doon?
Anim na buwan na po.
Anim na buwan. Pero ito ay uh, unang beses nangyari? Ibig sabihin nakatatlo pero kalauna na lang. Hindi yung, hindi yung simula pa lang ng anim na buwan.
Opo. Saka po yung butas po kasi na yun, pinapatakpan ko rin po. Sadya po talagang tinatanggal.
Tawagin na nga natin para malaman ang punot dulo ng pagtatalo. Ang sinasabing ng boboso umano kay Nela. Ian, humarap ka na. Ay! Tama na. Wag na. May mas maayos na paraan para, ano, 'di ba, mapanagot. Ba't ang dami mong tato? Hindi ka naman galing sa loob?
Galing po ako dati po.
Ha? Ah, galing ka rin. Doon ka nagpatato. Ah, ganon. Okay. May trabaho ka?
Eh, nag-e-bike po ako, e-bike driver.
Ha? E-bike driver. Okay. So, eto ngayon, humingi ka na daw ng tawad minsan, ano? So, ano bang ibig sabihin nun, Ian? Talagang...
Lahat po ng sinasabi nila wala po wala pong katotohanan yun.
Nung araw na po, nung, nung araw na po na yon, share na share na po ako, kumakatok ako, walang sumasagot, kaya sumilip po ako. Pag, pagsilip ko, nakita ko siya.
Ilang beses na nga naulit eh. Ilang beses na nga naulit eh.
Pag, pagsilip ko, nakita ko siya, naliligo, umatras na ako. Kasi sinungalingan na ako sinasabi niya.
Dalawang beses na nakita, ha? Sinita pa kita. Ay sabi ko, ano ginagawa mo dyan?
Hmm.
Ba't tumisilip kami naliligo?
Nakatayo. Anong ginagawa ko? Hindi nakatayo, di ba? O, nakita ba?
Nakatayo ka, ano ginagawa mo? Baka <laughs> ka na.
Hindi lang kasi daw isang beses, tama ba?
Opo, pinatuloy ko na kayo sa bahay ko. Di ba? Inano ko na kayo.
Kung ayaw mo mapasukan yung anak mo, pagawa mo yung pintuan ng C R nyo. Di ba?
Bakit?
Nagbabayad sa'yo ng mga nangungupahan, ba't di mo pagawa yung C R mo?
Pinag...
Di ba?
Pinagagawa ko yung C R ko.
Ano?
Pinagagawa ko.
C R nyo puro lumot?
Siguro, pinagagawa ko.
Ha?
Tinatanggal mo kasi. Bakit?
Hindi totoo yun.
Ayaw mo na ba sa kanya?
Totoo yan! Kung ayaw ko na sa kanya, wala ka namang magagawa eh.
Okay, teka muna. Ang importante dito, ma-establish natin kung ilang beses ito nangyari. Kasi kung sasabihin mong isang beses lang, parang medyo lusot yung, hindi, nasi-C R ako eh, kaya tiningnan ko sa loob. Pero kung nagdalawa, tatlong beses na. So ano ba? Nahuli ba ninyo ng aktwal tulad ng unang beses, yung pangalawa, pangatlong beses?
Yung pangalawang beses po, ano po, nag-iigib po siya sa poso nun.
Oh.
Tapos po, eh, naliligo po ako nung time na po yun. Nagmamadali din po ako kasi may asikasuhin din po ako.
Oh.
Tapos nagulat, nagulat po ako, may naglapag ng tubig sa labas ng pinto. At tapos sumigaw nanay ko.
Saka inaabangan niya po yung ano, oras ng ligo ng anak ko. Inaabangan niya po.
So, ngayon, pagkala, pagkalapag nung, balde, nung, ano, nung tubig, anong nangyari? May nakita ka?
Parang may, parang may naaninag po ako na parang may sumilip po sa akin.
Ayun, okay. Oh, ano, oh, ano naman, ano naman ang pangatlong beses?
Naglag pala eh.
Tapos lumabas po yung nanay, nanay ko po nun, sabi ko, Ma, sino yun? Tapos sabi niya sa akin, tapos ano, ito, yung binanggit po niya to.
Oh, si Iya, nakita ko. Talaga naman si Iya nakita ko eh.
Iyan ano.
Tinanong niya eh.
Mm. So, tama ba na nahuhulaan mo daw yung kulay ng panty niya?
Hindi ah.
Oh, wag mo itatanggi yan! Kalat na kalat yan sa barangay natin, wag mo, wag mong itatanggi yan.
Sinungaling hindi totoo yun. Isa nga naabutan kita, nakabratbante ka na lang eh, di ba? Oo. Di ba? Nasa labas ka?
Sino bang babae gagawa ng ganun? Siyempre magtatapos muna yan sila bago lumabas ng C R.
Mm. Oh.
Hindi ka nahihiya nun. Kababae mong tao, gagawin mo yun.
Ba't,
Marami nang nangungupahan sa bahay mo. Di ba?
ba't ako magbabrapante? Wala naman ako sa dagat.
Mag-isip ka. May pinag-aralan ka ba? Ha?
Oh, wala naman sa dagat.
Pero, pero si Nela, meron bang atraso sa'yo?
Wala naman po, si tatay niya lang po may atraso sa akin.
Ayun nga, gumaganti ka nga, di
Pero hindi na na...
Kaya nireklamo ko yung tatay niya, akala niyo siguro, mababalik na nila yung kaso.
ba?
Ayun po ang inaano niya
Ah...
Bakit? Wala naman kami pakialam dun sa...
sa akin. Kaya nagreklamo sila.
Sa away niyo
Sa away niya, wala
Alam ko yun.
sa ano natin
Bal-
kami pakialam dun.
eh. Labas kami doon, wala kami doon.
alam ko baliwala yun eh. Di ba?
Labas kami.
Parang masalimuot na, ano?
Wala kami pakialam dun, no?
Masalimuot kasi nga merong ganon na seryoso lahat. Yung pamboboso, seryoso yan.
Hmm.
Yung pananakit ng bata, seryoso rin yan. So, ayaw niyo bang umalis na lang dyan? Wala ba kayong malilipatan? Magkano renta?
Tatlong libo po.
Ha?
three thousand po.
Ma- three thousand. Di ba nga sa halagang three thousand, marami ka nang mahahanap na iba.
Ganun po.
Palagay ko, humanap kayo ng iba kaysa ganyan na...
Mas maganda po ganun na lang.
Oo, kasi sanga-sanga na yung ano, ano, yung galit.